Ngayong araw nga ay papunta ako sa airport kasi pupunta ako ng Cebu ng mag-isa. Ito nga pala ang unang experience ko na babiyahe ako mag-isa. Kasi kadalasan kapag lumalaboy ako, pumupunta ako sa ibang lugar, lagi akong may kasama. Kaya ngayon itatry ko bumiyahe mag-isa papuntang Cebu. Medyo napaaga nga yung punta ko rito sa airport, alas 8 pa lang ng umaga. Mamaya pang 11:30 AM yung flight ko papuntang Cebu. Halo-halo yung emosyon na nararamdaman ko ngayon. Excited na medyo kinakabahan. Kasi ngayon lang talaga ako babiyahe mag-isa at pupunta sa malayong lugar ng mag-isa. Gusto ko kasi mawala yung takot ko na bumiyahe na kahit ako lang, na walang ibang kasama. At ang tanging baang ko lang ay lakas ng loob at dasal. Nandito na ako sa loob ng airport at nagtanong-tanong ako kung saan ako pwedeng mag-boarding or mag-check-in ba tawag dun. At ayun nga, sa tulong ng mga staff dito sa airport, nakapag-check-in na ako at papunta na ako ngayon sa may boarding gate para doon na lang intayin kung kailan at anong oras ako papasok sa eroplano. Masaya naman ako at medyo kalmado na at di na masyado kinakabahan kasi kailangan ko talaga harapin yung ganitong klaseng problema na bumiyahe ako mag-isa. Yan nga pala yung sasakyan ko, eroplano. Hindi ko naman first time na makasakay ng eroplano. Siguro mga pangatlong beses ko na to. Dahil sobrang aga ko nga rito sa airport, kaya nagkape muna ako nito para medyo magising-gising ako dahil inaantok talaga ako. Sobrang nawala yung antok ko at nagising talaga ako sa presyo ng kapeng ito. Ito ang mahiwagang 40 pesos na Kopiko Black dito sa Terminal 3. Parehas lang ng tagti 13. Ang mahal dito. At yun, dahil nga sa mahal ng kapeng ito, ninam-nam-nam-nam-nam-nam ko na lang tong kapeng ito at nilasap-lasap yung lasa. Para nga magising-gising ako, madagdag man lang yung gising ko dun sa presyo ng kapeng ito. Init. At yan, isang oras pa nga yung paghihintay bago makapasok dun sa eroplano. Umiglip muna ako. Kasi antok na antok talaga, wala pa akong tulog mga oras na ito. At maya-maya pa ngayon, pumila na ako para makapasok na ako sa eroplano. Ayan, papunta na ako sa eroplano na ito, pero tingnan niyo yung itsura ko. Kamukha ko si Taguro. This is it, pansit. Papunta na ako sa eroplanong sasakyan ko papuntang Cebu galing Manila. Hindi na ako kinakabahan sa mga oras na ito. Ang kinakakaba ko lang, bakit ganyan yung leeg ko? Dalawa na. At yun, papasok na ako sa eroplano. At kailangan ko na lang hanapin yung number ng upuan na dapat ko upuan. Kasi hindi naman to katulad ng bus na kung saan mo gusto umupo, doon ka uupo. Ito nga pala yung mga stewardess dito. Pinapaliwanag nila yung mga dapat at hindi dapat gawin dito sa eroplano.
Sa totoo lang, medyo nalilibang talaga ako pag pinapanood ko sila. Para silang mga danceries at mga tiktokeries. Ayan nga pala, pinapaliwanag ni ate yung belt na hindi nilalagay sa leeg yan. Ila-lock mo lang yan sa bandang bewang mo habang nasa loob ka ng eroplano. Ang dami nilang pinaliwanag sa mga pasahero para in case of emergency, maging maligtas yung mga pasahero at hindi mataranta sa mga dapat gawin. Unti-unti na nga umandar yung eroplano. Medyo kinakabahan lang ako kasi sa tuwing umaangat yung eroplano, ganito yung itsura ko. Bullshit na yan, mukha akong palaka. Ito nga pala yung napakagandang view ng Maynila pag nakasakay ka sa eroplano. Medyo nakakalula nga lang kasi sobrang taas. Feeling ko nga isa ako sa mga kalapati ng tatay ko na lumilipad ngayon dito sa Himpapawid. Sobrang gandang pagmasdan yung mga ulap dito. Tinry ko maghanap ng mga anghel na naghaharutan tulad na napapanood ko sa mga YouTube at Facebook. Pero wala akong nakita kahit alitap-tap wala. Maya-maya pa ngayon nakarating na ako sa Cebu. Ito nga pala itsura ng Cebu kapag nakasakay ka rito sa eroplano. Sobrang saya kasi nakalapag naman yung eroplano namin ng ligtas dito sa Cebu.
Na huwag mag-iwan ng mga bagay na nais ninyong itapon sa loob ng eroplano. Mangyari po lamang na dalhin ang mga ito sa inyong pagbaba.
Oo nga naman, basura mo, bitbitin mo. At yan, nandito na ako sa may Mactan Cebu International Airport. At dali-dali na nga ako lumabas ng eroplano kasi sabik na sabik na yung mga paa kong makatapak ulit sa lupa. Ay hindi, semento pala. Ang dami siguro nagtatanong kung anong gagawin ko rito sa Cebu. Siyempre, ano ba naman gagawin dito sa Cebu kung di mamasyal, di ba? At bibisitahin ko rin yung mga ilang kaibigan ko rito. At siyempre, kailangan ko mapuntahan yung paborito kong simbahan, yung simbahan ng Simala. Medyo mahaba na nga itong video na to mga ka-tiger, kaya abangan nyo na lang yung mga susunod kong video sa mga ganap at napuntahan ko dito sa Cebu.
The next day.
Ngayong araw nga, dito pa rin ako sa Cebu, ay papunta ako ngayon sa isang beach kasama ng mga ilang kaibigan ko rito sa Cebu. Sabi nila sobrang ganda raw doon sa pupuntahan namin, kaso sobrang layo lang din. Kasi parang nagbiyahe kami ng 4 hanggang 5 oras simula city ng Cebu papunta rito sa beach na pupuntahan namin. Worth it naman daw yung biyahe kasi napakaganda naman daw dun sa pupuntahan namin beach ngayon. Sobrang swerte ko na rin kasi yung isa sa kaibigan ko may sasakyan. Pinagasan ko na nga lang to para makapunta kami ron sa beach na pupuntahan namin. Kapag isip-isip ko nga sa mga oras na to, napakasarap pala bumiyahe mag-isa. Yung pupunta sa isang lugar na konti lang yung nakakakilala sa'yo. Tapos pupunta mo yung mga magagandang lugar. Tapos ako lang yung nag-iisang cute. Boinks, joke lang. Maya-maya pa ngayon nakarating na kami rito sa beach na pupuntahan namin at andito na kami. Ito nga pala yung ilang mga kaibigan ko rito sa Cebu. Mga dancer sila rito. Ang pangalan ng grupo nila, Brigada 20. Katulad ng sinabi ko nga sa isa kong vlog, Brigada 20 pangalan nila pero di naman sila 20 lahat. Tsaka yung mga edad nila hindi naman din 20 anyos. Iba nga dyan 40 na eh. Kasi iba maaga rin nabulok. Maganda naman yung lupa nila rito, white sand, parang sa Puerto Galera lang. Tapos may mga tumutubo rin pala rito, buko, ay hindi pala buko, si Manong pala yan.
Sobrang ganda nga naman dito sa beach na to. Kaso hindi ko lang gusto yung banda dyan sa dagat, sa pangpang. Sobrang mabato, ang sakit sa paa. Parang tinutusok ng kung ano-ano. Kaya pati mga kasama ko, mas ginusto na lang muna tumambay rito sa cottage namin para makapagpahinga. Kasi nga maya-maya pabiyahe na kami papunta ron sa may simbahan ng Simala. Mula nga sa beach na pinanggalingan namin, mga isa't kalahating oras pa raw para makarating kami sa may Simala. Kaya ito, tamang pahinga lang muna kasi medyo napagod ako kakalangoy ron at kakatapak ng mga matitigas na bagay doon sa ilalim ng dagat na yon. At yun mga ka-tiger, nandito na nga ako sa may simbahan ng Simala. Ayan, kung tititigan nyo, sobrang laki at sobrang lawak ng simbahan na to. At sobrang dami ring turista na pumupunta rito kasi nga sabi nila, naghihimala rin daw yung simbahan na to. Na kapag nagdasal ka, tumiling ka sa simbahan na to, matutupad. Sa tuwing pupunta talaga ako ng Cebu, hindi pwedeng hindi ako pupunta sa simbahan na to para magdasal. Medyo malayo-layo pa nga ilalakarin ko para makapunta dun sa pinakasimbahan nila. At dyan yun sa may Mama Mary na yan, ayun ang pinakasimbahan ng simbahan ng Simala. Sobrang lawak at sobrang ganda talaga dito sa may Simala. Hindi ko mapaliwanag, sa tuwing nandito ako parang napapalagay yung loob ko. Nagpupukpok na naman yung kapitbahay. Dito yung tirakan nila ng kandila. May iba't ibang kulay ng kandila, may mga ibig sabihin daw yan. At ito naman yung loob ng simbahan. Sobrang ganda at kumikinang. Lalo na yung pinakamalaking altar nila dyan sa gitna. May mga ibon din palang palipad-lipad dito sa loob ng simbahan. At sa oras na nga nito, nagdasal na nga ako. At nagpasalamat kay Lord sa lahat ng biyayang pinagkakaloob niya sa akin at sa aking pamilya. Sobrang nagpapasalamat ako sa lahat ng blessing na binibigay niya sa akin, Lord. At pagbibigay ng mga tao na nagsisilbing instrumento para tulungan ako sa mga problema na dumadating sa aking buhay. Hope na makabalik ulit ako rito sa Cebu para makapunta ulit ako rito sa may Simala. And sana kayo rin mga ka-tiger, makapunta rin kayo rito sa Cebu para mapuntahan nyo rin tong Simala. Alam kong posible rin na makapunta kayo rito mga ka-tiger, basta magsipag lang at laging magdasal.
2,000 years later.
Ngayong araw nga ang pauwi ko pabalik ng Maynila. Pero napagdesisyonan ko bago umuwi ng Maynila, pumunta muna ako ng Carcar, Cebu para bisitahin yung isa sa naging kaibigan ko sa Funny One Season 2 ng Showtime. Isa nga rin pala sila sa mga contestant, sila Andres Palito sa Tito si Jade, yung leader nila. Gusto mo ng milk tea?
Peace tea.
Ayaw mo yun. Peace tea. Masarap kaya yung milk tea na yun. Maya-maya pa ngayon malapit na ako sa hotel kung saan ako nag stay. Diyan sa Richmond Hotel, napakamura ng mga kwarto dyan. At masasabi kong sulit yung nakuha kong kwarto rito sa hotel na ito. Sobrang ganda at sobrang laki ng kama. Sobrang napagod ako sa biyahe simula Carcar pabalik dito sa may Cebu City. Kaya ito, nahiga muna ako sa kama. Sobrang antok at pagod na pagod talaga ako ng mga oras na ito pero masaya. Fast forward, nandito nga pala ako ngayon sa may Chili's para umattend ng birthday ni Sir Romel. Ayan, napakasarap at napakadaming pagkain na naman yung kakainin ko ngayong araw bago ako bumalik ng Maynila. Nakakalula sa dami at lahat masasarap. Nalilito nga ako kung ano yung uunahin kong kainin dito dahil lahat masarap.
Na-surprise nga si Sir Romel dito kasi kinantahan siya ng mga staff ng Chili's ng happy birthday. Kaso lang iba yung happy birthday nila, parang pangmayaman. Sobrang swerte ko rin ngayong araw na to, biruin mo umattend ako ng birthday tapos napalibre pa ako ng pagkain.
Birthday, sir. Happy birthday, Sir Romel.
Thank you, ma'am.
At yung pagkatapos ko maki-birthday sa Chili's, ayan, nasa biyahe na ako papuntang airport. Kasi mamayang alas 6 na ng gabi yung uwi ko. Mga alas 4 ng hapon na ito. At kailangan maaga ako sa airport. Kasi ang daya kasi nila eh. Kapag sila yung nadidelay, kailangan maghintay ng pasahero. Tapos kapag yung pasahero nalilate, di nila iniintay, umaandar na lang sila agad-agad. At yun, nandito na nga pala ako sa loob ng eroplano, nakaupo, malapit sa may bintana. Ayan, at magte-take off na naman yung eroplano. Nandito na naman yung isa sa mga kinakatakutan ko. Walang iba kundi maging mukhang palaka na naman. At yun, nakaangat na rin yung eroplano. Ay, nasa himpapawid na kami ngayon, pero yung mukha ko ganun pa din. Mukha pa rin akong palaka. Ito nga pala itsura ng Cebu kapag gabi. Sobrang ganda rin, parang sa Maynila lang. At ganito nga pala yung itsura ko kapag kinakabahan. Kasi biglang nangatog yung eroplano, nanginig ng malakas. Turbulence ba yung tawag doon? Kaya yun, napa-sign of the cross talaga ako rito. Tinawag yung mga maraming santo para maging maganda yung biyahe namin papuntang Maynila. Maya-maya pa ngayon, nawala na yung nginig ng eroplano at naging okay na rin yung pagbiyahe namin dito sa ere. Maya-maya nga lang, nakita ko na agad yung Maynila. Sobrang ganda talaga rito sa ere kapag pinagmasdan mo yung Maynila. Ang daming ilaw. Yun nga lang, kahit anong pilit ko tignan, di ko makita yung bahay namin. Inaabang-abangan ko na nga bumaba tong eroplano. Kasi gustong gusto ko nang makauwi sa bahay kasi miss na miss ko na yung mga aso ko. Ganito pala ang itsura kapag namimiss na yung mga aso. Yan, ganyan. Kasi isa pa. At yun, sa daming ikot ng eroplano sa himpapawid, ayan, pababa na kami ng airport. Sa wakas, makakauwi na ako sa amin. Makakatapak na rin ako sa semento at hindi sa lupa.
Of your entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain
Landing lang. Tamang pila na nga lahat dito para makalabas ng eroplano. At sa wakas, nakababa rin ako ng eroplano. Sobrang saya kasi safe yung pagbiyahe namin pabalik dito sa Maynila. Kayo mga ka-Tiger, baka may suggestion kayong lugar na pwede kong bisitahin dito sa Pilipinas. Comment nyo na rito sa video to, malay nyo ayun yung mapili kong puntahan. At kung may budget, baka isama ko pa kayo.